Hello po. For today's video po pala, magbibigay lang po ako ng mga konting kaalaman tungkol doon sa Brazilian wax na tinatawag nila. So, pangatlong beses ko na magpapa-Brazilian wax. Kasi ngayon po nakaschedule ako na magpa-Brazilian wax. So, gusto ko lang po i-share sa inyo yung mga na-experience ko nung nagpapa-Brazilian wax ako. And then, yung mga preparation, saka yung after na magpa-Brazilian wax ka. Yun nga po pala, bali hindi wax yung ginagamit doon sa pinupuntahan ko. Ang ginagamit nila yung sugar. So, mas okay siya kasi nga hindi siya dumidikit talaga masyado dun sa balat. So, parang hindi siya masyadong masakit. And then, mas okay siya para sa akin kasi nga nung pangalawang beses ako nagpa-sugar wax talaga sa kanila, hindi na siya ganun talaga kasakit. And then, ina-advise lang po pala ng mga employee doon na wag mag-shave talaga. So, hindi nila ina-advise na mag-shave ka, wag na wag kang mag-shave talaga. And then, mas okay pa talaga na magpa Brazilian sugar wax ka kaysa mag-shave. So, mas talaga kasing kung mapapansin nyo, habang nag-shave kayo, parang nagkakaroon ng ingrown yun, yung sa pubic area, and then parang makati siya pag kami tumutubo siya. Yun lang naman. And then, tapos, yun, ang dati po pala, nung pumunta, preparation po, nung pumunta ako dati doon, parang wala naman akong preparation na ginawa. <laughs> Punta lang ako doon. Tapos, ang sinabi lang nila sa akin na maghugas daw muna, and then yun nga, mag-CR muna. Para, syempre, para hindi naman masyadong, alam mo yun, mawala din yung bacteria. Tapos, parang hindi rin magkaroon ng infection kapag ka nag-start sila na mag-sugar wax. And then, yun lang, sabi nila, wag daw magkakape. After nun, advice lang nila sa akin na wag magbabasahin agad within 24 hours, wag muna magbabasahin yung sa area na yon. And then, tapos mamaya po pala i-share ko sa inyo yung mga bawal na gawin after na magpa-sugar wax. Ngayon muna po kung ano yung mga dapat mo nang gawin. Una po sa lahat, mag-shower muna bago ka pumunta doon sa salon. And then, sabi nila na number 2, mag-exfoliate ka muna daw 2 days before yung sugar wax. So, para din daw yung mga dead skin, hindi siya magkaroon ng problem kapag ka nagsusugar wax. Basta yun lang po yung sabi nila. And then, maiwasan yung mga hair ingrown. Kailangan mag-mild ice scrub ka sa area na yon. So, parang preparation na rin sa skin mo para makatulong din, makaiwas din talaga sa tawag dito, infection, ganun. O, kasi di ba usually kapag kami ginagawa sa ating procedure, kailangan muna natin talaga na linisin sa part na area na yun. Para once na naging open pores yung sa area na yun, hindi kagad mag-aano yung bacteria dun sa loob, which is magkakaroon ng parang butlig-butlig para maiwasan din yung butlig-butlig na yun.
And then pangatlo, kapag magsuot lang kayo ng mga maluluwag na panty or yung suotin bago kayo pumunta doon. Pang-apat, kung talagang hindi nyo masyad, kung alam nyo hindi nyo kaya na yung sakit na yun, uminom kayo ng mga pain reliever, yun, Biogesic pwede naman din. 30 minutes before yung tawag dito, yung procedure or yung pag-sugar wax. So, yun po. Bali, ngayon po, pupunta tayo ngayon sa Bare Naked po pala yung name ng salon. Tapos, 600 pesos yung sugar wax nila. So, mas okay sa kanila. Tapos, friendly din yung mga staff. Disclaimer lang po, is, hindi po to sponsored. Bali, talagang doon lang ako, gusto ko lang share sa inyo yung tungkol sa pagpapa-Brazilian sugar wax. So, mamaya po pala babalikan ko po kayo.
Ngayon, pupunta na tayo sa Bare Naked. So, malapit lang sa dorm namin yung Glorietta. So, yun, bali, maglalakad lang tayo. Yan. Tipid-tipid din tayo sa pamasahe. Sa Bare Naked.
So, pakita ko lang muna yung lugar nila. Ayan, yellow green. Maganda yung lugar. Babalikan ko po kayo mamaya. Magpapalit lang po ako. Magpapalit lang daw ng sugar.
A few minutes later.
So, yun, tapos na nga po yung Brazilian sugar wax. So, ito po, may mga nakalagay sila na bawal gawin kapag tapos ng sugar wax.
Hello po, bali yun nga po, bali tapos na tayo na magpa-sugar wax. So yun, medyo masakit pa rin siya. Ramdam ko pa rin habang talagang binubunot na ganun, talagang, alam mo yun, mapapaaray ka talaga pa rin sa sakit. Tapos, yun. And then, may mga bawal lang munang gawin after na may in-advise lang sila ng mga wag munang gagawin. Katulad ng, sahin ko na lang po. Eto. Sabi dito na 6 to 8 hours for Brazilian bikini. Hindi pwedeng basta mga dapat na tawag dito, hintayin muna na mag 6 to 8 hours bago gawin. Halimbawa, example dito, wetting the area, wag muna daw babasain, touching and unsanitized hand and items, do not scratch using scented product, yan, bawal din daw gumamit ng mga perfume, deodorant, body spray, sun exposure and tanning, perspiration, exercise, tight clothing and scented panty liner, oil-based product like sunblock and what, makeup, powder, bleaching cream, peeling cream, and retinol products, sexual contact and swimming, and massage, wag din daw imamassage. <laughs> After a week or 2 days, keep the area moisturized, gently exfoliate, and then do not scratch, sabi dito. So, yun lang din naman, bali, kapag ka, hindi mo, pagka hindi, pag first time, medyo doon pa lang talaga sobrang sakit kasi baka yun nung time na yun na, nung nakaraan, nag-shave ako. So, nung nagpa-sugar wax ako, sobrang sakit. Pero ngayon hindi naman, sakit pa rin, pero hindi naman siya sobrang sakit talaga. So, yun lang din naman po. And thank you po pala sa panonood. And then, sana nakatulong ako sa inyo kung gusto niyo na mag-Brazilian wax or Brazilian sugar wax. So, yun po. Bali, please subscribe din ko po pagka hindi pa po nakapag-subscribe. Hindi po ako makapagsalita dahil sa braces ko. So, thank you po. Bye-bye po.